Hindi ako lalabas ng asyendang ito hangga't hindi ko napapatay ang mga Delara.
Mag-iingat ka, Alvaro. Pag nakatakas ka, tuturuan kita magsayaw.
Hindi na lubid ang nakagapos sa iyong katawan. Ba't ayaw mong dumaing? Hinahamon mo ba talaga ang lakas ko? Dumaing ka! Daing!
Hmm, bagal kang pumatay ng tao. Alangan sa'yo ang pangalan mo. Lakas!
Alangan, ha? Tayo! Tayo! Hmm! Hmm! Hmm. Sinasabi ko nang hindi ka rin tatagal sa parusa ni Lakas! Pero, bakit hindi dumadaing tong animal na ito? Hmm? Pero bukas, bago ka malagutan ng hininga, titiyakin kong dadaing ka. Anong ginagawa mo rito?
Pinapunta ako rito ni Rafael. Baka raw, pagod ka na.
Huh? Ah, ah,
Kamay ko kalagan mo.
Kailangan umalis tayo agad. Bilisan mo. Baka magising si Lakas. Pinatulog ko lang siya sa nakapukpok na bote sa ulo.
ah, ah.
Alvaro, si Lakas!
Tayo na.
Tumakas ka na, Tara. Hindi ako lalabas ng asyendang ito hangga't hindi ko napapatay ang mga Delara.
Mag-iingat ka, Alvaro. Pag nakatakas ka, tuturuan kita magsayaw.
May tao sa labas.
Alvaro! Wag!
Don Damian! Don Damian!
Ano po tokong yun?
Don Damian! Si Alvaro nakatakas! Napatay ho niya si Lakas! At nandito ho siya sa loob ng bahay!
Sa loob ng bahay?
Oo!
Sa labas tayo.
May iwan ako.
Rafael!
Rafael, dito tayo.
Dito rin tayo.
Gwardiya ng paligid. Hindi siya makakalabas ng buhay.
Tama, Papa. Hintayin natin ang liwanag. Kahit saan siya magsuot, hindi siya mawawala sa ating paningin.
Ano pang hinihintay nyo? Tara! Tayo na.